Upo muna kayo, sir. Dito, dito, sir. Matagal na ba yan?
Mga 2 linggo na.
2 linggo.
Oo, mahigit.
Ano yung sakit niya?
Nagpa-doktor na nga ako eh.
One-sided?
Nagpa-doktor na ako. Ano siya, yung neuropathy, ano ba yan?
Oo. Ah, okay. Yung ugat niya, sir.
Kasi ito lang siya. Ito side na to. Meron siyang parang pumipitik man, tapos manhid na ito.
Mm. Yun lang yung.
Eh ngayon, 3 days, binigyan ako ng gamot.
Oo.
Yung painkiller na sa ciprofloxacin, ano ba yan?
Oo po. Nagbabawas naman yung sakit.
Nagbabawas. Yung unang kuan ko, nagbawas. Tapos kahapon, nung matulog ako nung unang gabi pag inom ko ng kuan, siguro nakatagilid ako dito lang. Ang sakit na naman kahapon.
Oo. Okay. May movement ba tayo na sumasakit siya? Like, wala naman.
Wala naman eh.
Tayo daw kayo, sir. Anong part yun? Taas lang?
Ito sa may ano ng balikat.
Okay. Itaas mo daw, sir. Wala nang sabit. Lingon dito.
Wala eh.
Ibaba mo yung kamay mo, tapos lingon ka. Kabila. Wala pag ginanon. Para ba nangunguryente?
No, parang nangunguryente.
Okay.
Yes, ito, nakapirmi siya rito.
Diyan lang talaga sa area na yan.
Mm.
Sige, upo ka.
Kaya ako, baka, yung kinukuha ng,
Masakit ba to? Saan, turo mo daw, sir, saang part lang siya?
ito, dyan, sa loob niyan.
Dito sa may spine? Sa loob mismo ng spine.
Mm. Parang doon sa pagitan ng kuan,
Okay. Ang sakit niya, para siyang matulis na parang kuryente tumatakbo.
kinukuryente.
Parang muscle nuts, ano to, sir? Trigger point to. Pahirapan pa naman hanapin to. Kasi napakaliit lang nito eh.
<laughs> Tingin ko nga, kasi ang liit lang ng kuan niya.
Oo, sir, napakaliit lang yan. Pero kapag sumakit siya, para kang naipitan ng ugat.
Oh, yun ang pakiramdam ko.
Oo.
Ang sakit. Lalo na pag nakatagilid ako, ganun humihiga ako.
Hindi. Ito kayo, sir.
Ah,
Ganun nyo, may masakit. Yan. Tapos yuko. Side to side. Side. Wala na.
wala naman eh.
Rotation. Wala. Try mo i-contract yung shoulder blade pag dikitin mo. Meron. Wala.
Wala masyado.
Pero natitrigger lang din siya kung saan.
Pero oo, ito, parang nanigas ngayon.
Wala ngayon, sir, para siyang on and off lang siya, pero napakatulis.
Mm. Napakasakit pag sumumpong.
Medyo challenges na nga na. Ding, akin ding. Tatanggal ako ng damit, sir. Wala.
Hinga malalim. Labas. Kabila. Tihaya. Relax. Just up, sir. Relax lang. Relax lang. Lumamwersa. Nice. Isa pa. <laughs> Masyado, masyado. Relax lang. Outside. Nice. Okay, good. Atras tayo, sir. Okay. Hinga malalim. Labas. Kamay dito, dalawa. Hinga malalim. Labas.
<laughs>
Sir, last tayo, sir. Dito yung ulo, higa ka.
Higa?
Oo. Take.
Okay, palagay ako ng kamay sa may tiyan. Relax lang. Yeah. Okay, yan. Huwag mo sa taas, huwag agad baba. Hinga malalim. Labas.
Nabunot yata yung liig ko ah.
<laughs> Check mo daw sir kung saan yung may masakit kanina, hanapin mo.
Nabawasan siya.
Nabawasan siya.
Ah.
Anong movement yun sir? Anong movement siya? Sumasakit?
Yan, naramdaman ko yan.
Yeah, yung movement na yan. Saan yung masakit?
Ah. Dito, parang nagigilid siya.
Ah, okay. Pero nagbabawas siya.
Ah, nabawasan siya.
Meron ba kayong massage gun ulit?
Wala.
Wala. Upo ka muna sir. Ito siya. Bigyan ka namin ng stretching para mag-stretch to siya. Kasi ito siya. May mataas ang chance din na magkukontract ulit to.
Mm.
Maninigas. Pwede siyang, magbibigay ako ng stretching, pero pwede nyo din siyang elbohin.
Ah, ganun din.
Oo. Ang e-elbohin nyo lang, lagay mo yung shoulder blade mo dito sa likod sir. Ayan, okay. Yung gilid ng shoulder blade at saka yung sa spine, yung gilid ng spine, yun lang yung elbohin ninyo.
Yung gitna lang.
Oh, gitna lang.
Oo.
Para hindi siya makabuo ulit. Tapos pero meron tayong mga stretching, yun na yung magre-reverse niyan sir. Kasi magbabawas na yun eh. Wala na gaano yung muscle tawag to, trigger point.